Na naman. Alis na naman ang mga point five.
Point five. Eh!
Pre.
Pero pero, ganda ng limbo eh.
Ganyan din dati mo ko eh. Pinaputol ko lang. Kinuha kasi ako eh. <laughs> Sir, alis kami ngayon. Pupunta kami na ano, Sulimania Street.
Point five!
Point five. Waiting kami ng Uber.
three minutes.
Kala ko ba two minutes na lang dadating mo eh.
eighteen seven six.
Dilim din. Haling na tawag dyan.
We're going to Brand for Less. <laughs> Point five. Let's go. Brand for Less. Titingin ako ng jacket. Kaso parang wala silang mga jacket eh.
Kasarado tayo dito katulad ng ginawa sa Home Alone.
Pangano, dito na lang tayo matulog. Hi guys.
<clears throat> No, hintay namin magsara yung time. Dito kami matutulog sa loob. Pasarado na eh. Ayun, no, nagko-close na nga sila tol oh.
Dahil close na, uwi na kami.
Ayun na.
Wala kami ikutan dyan. Napakagaling lang tayo. Hey, tayo.
Ayun, nagsasarado na sila tol oh.
Dito tayo sa Krispy Kreme. Ay, diba?
Doon pala sa dulo.
Sa Krispy Kreme. Bago bawa ka na sa Pinas. Pakalis ako. Ay, wala, tuloy ka na. Tuloy ka na.
Wala na, close na tol. Close na.
Kaya tayo dito,
Sarado na din.
Wala, sarado na tol.
Puro sarado na.
Wala na tayong ibang gagawin kundi umuwi na. Sarado na.
Yeah. Magkano pag dito papuntang Lulu?
May kanyon pa oh.
Bili ka na dyan, Yossi. Diyan ka na bumili, mura pa.
Ano ba dyan? Wala naman dito yung eh.
Oo, oh, meron dyan. Tanong natin, diyan tayo bumili. Meron dyan.
Ligo ang mga geng-geng.
Sa Lulu mo, meron.
Oh, nag-close na nga yung P O S niya eh. Ano, Doctor Kobe oh.
Yung J J, tanong ng bakman.
Hindi. Masakit ba yung paa mo?
Oh.
Ito ba di siya po? Baka may paa. Ayan. Ayun ba di siya pa kami paa doon?
Ito.
Yung paa. Ayun ba di siya?
Oh, foot spa.
Ito laki nito, kasya-kasya pa ako dyan. Kasi ito uwi. Wala akong bumili. Kaya nga, doon ko ipapasok. Ay, Diyos ko! Ano der? Ano der? Gutom na uli ako. Ano gagawin natin?
Kainan na.
Ano? Isang araw na yun. Pagsamahan tayo kay Duncan.
Half million. Nandyan na sa tawid yung half million.
Uwi na tayo. Ano? Uwi na tayo. Waiting. Oh.
Eh, taxi! Parang J P, kausapin mo na yun.
Saan ba tayo pupunta?
Sino, McDo. Siya, uwi na tayo. Makakapanood na lang ano.
Manood na lang tayo ng movie.
Dragon Balls. Tara.
Bumili ka na may T V eh. T V na ang mga gamit. Kung nabi yung ticket ko,
Oh. Ay, sige, pasok mo. Pre, kausapin mo pa rin J P.
Uh, Kampulo sa da Dunkin' Villa. Ay. Dun Dunkin' Villa, Villa. Ah, uh, so, Al Romancia, ano, ano, ano. Come. Aywa. Kampulos.
Ay, kami sa April. Kamusta? Wala mo. Wala mo.
Kano daw?
twenty daw ang puta.
Wala, puta ko.
Wala, mapi. Wala.
Doon na lang tayo sa
Ay, sa gulong ng kotse.
Maawa naman tayo. Pinaraot na nga natin ng konti eh.
Bango. May kambing. Kaya pilay naman ang isa.
P W D
dose lang dapat to eh.
Ang yung J B ha. Dahil pa sa bintana.
Point five.
Point five.
E.
Ay, dapat dito nilalagay ito dyan banda oh. Sa saga daw. Uwi na ang mga ulaga.
Pag kay Jimmy may kumuha. <laughs> Tapos lalo ka parang Jimmy magugutom.
Nung kami nag, nung nagpunta ko kay Cecilia, yung sa kita ko na bababa kami sa station, nakita kami ng ito.
Oh.
Uwi kami ng isang cellphone. Hindi na, ibulsa na niya. Ako may dumaan dalawa ng motor.
Saan?
Tapos sa tabi namin, tapos tumigil sa may kapil, sa may dulo, sa may poste.
Ito sa pinsan mo.
Ini, oo, hindi sa sa niya sa akin tabi.
Maagaw pa nga.
Hahanggitin eh. Nagtatay may.
Sa Gubera, may nagka...
Tapos mamay bumalik na uli.
May nagkahablutan na ulit.
May tingin-tingin lang niya. Oo, may pag...
Ano yun?
Ito.
Magmagibikan dito hanggang alas singko.
Sasabog na yata yun eh. Oh.
Oo, huwag kang dumikit. Madadamay tayo.
Di ano yan, yung oil niya wala change oil, change oil.
Oil na.
Sino to dyan?
Ayun oh.
Ay,
Wala.
Yung nakakulay pula.
Oh, walang change oil, change oil yan.
Tapos nadikit pa to. Tangina, hanap tayo dyan. Kaya hindi na-under yan. Nag-stop na.
Ah, lasag yan. Tulak niya.
Pareker.
Pero kung mabait ako sa inyo, pag ako, ako naka-duty sa shop. Oo, pag hindi na-under, tinutulak ko.
Pinababayaan mo yung shop.
Oo, tutulak ako, tinutulungan ko. Kala ko bibigyan ako.